Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon, samahan po ninyo ako. Itutour ko po kayo sa aking ipinablessing na bahay. Kaya naman tara. So dito po, maganda sa sofa pa lang. Talaga naman, komportable, komportable, o diba? Minsan po dito ako tumatambay. Nanonood po ako ng mga movies. Yan. Okay. At ito pa. Ah, diba? Pwede kayo mahiga dito. Masarap. At ito pa. Ayan. Thank you. Dito naman tayo sa, itutour ko po kayo. Yan. Thank you po, tita. Thank you po. Dito naman po tayo sa master's bedroom na kung saan dito po ako natutulog. Okay, Okay, open na.
Open, open.
Ayan. So, dito po ako minsan nag-aaral ng music. Meron din akong video room. Kung nakikita niyo naman. Dito po minsan nilalagay ko po yung mga music. And, kaya hindi ako nakaka-reply sa mga text message kasi palagi akong tulog. At hindi lang yan. Meron din akong walk-in closet. Ay, tita, pwede po mayroon yung susi. Salamat po.
Sorry, sorry. Mabagal na tuloy.
Ayan.
Tagal.
Yan. So, ito po yung aking walk-in closet. So, nakikita niyo po na dito yung mga gamit ko, yung mga sapatos ko. Ayan, tapos ito po yung aking washroom. Dito po ako nagme-makeup. Minsan nagla-live. And then, hindi ko napapakita yung mga damit. Tapos ito po yung aking washroom, yung aking CR. <laughs> Oh, di ba? Automatic! Oh, pagdikit pa lang, talaga naman magwe-welcome pa sa'yo. Thank you so much. Okay, at next time, itutour ko kayo sa... Ano naman? So, yung mga iba pong room po, sa mga guest room po. So, speaking of guest room, meron na po tayong mga bisita na natutulog po ngayon kasi nanggaling po sila sa mga malayong lugar. Yung mga kamag-anakan po ng father side and mother side ko po, nandito po sila. So, hindi ko na po sila iistorbohin, baka magising pa eh. So, ito po yung kitchen po namin. Ito po kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alam niyo po ba kung bakit 8? Kasi po, walo po kami magkakapatid, puro babae. Yung dalawa po, minsan na lang po, sumisingit na lang po si nanay at tatay dito. So, yun po, share ko lang. At ito nga po pala, yung aking mini refrigerator. Knock twice, see inside. Okay, sundin natin ang instruction. <laughs> O, diba? Saan ka pa? Ano po gusto niyo? Pili lang kayo, ha? Ayan, di ko na i-open. Minsan, kasi mahilig din po ako sa mga kung ano-anong klaseng drinks. Kaya halos lahat po ng drinks nandyan na. Okay, and ito naman po, yung aking Pantry. Yes! Tuloy po kayo! O, diba? Iyan to cart na yan! O, diba? Mamimili lang po kayo kung ano pong gusto nyo. Kasi mahilig po kami sa mga luto-luto, mag-midnight snack. So, meron tayo dito noodles, may mga chichirya, may mga soft drinks, tapos yung mga personal na gamit ko. So, yun lang po. Makikita niyo po talaga na mahilig akong kumain. At ito na. So, ito po yung mga natanggap ko pong mga regalo. Okay po. Okay, dito rin po yung aming washroom. At ito po yung mga prutas. Kasi sabi po ni nang nagpunsoy po kanina, pinapungsoy po namin para tuloy-tuloy po yung swerte. Tsaka pinablessing na namin kaila pastor, kaila father. Ayan. Hindi po namin ito kakainin, hihintayin po namin mabulok. Yun po yung sabi sa amin. Kaya kahit gustong gusto ko lang kagatin tong mangga, tsaka saging, tsaka yung prutas, hindi ko pa rin makain kasi kailangan nga mabulok muna. Yun yung sabi sa amin sa pusoy. Kaya, yan po, maraming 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 salamat po sa inyo. Ay! Nandiyan po pala kayo, ma'am. Joke lang po pala yung kanina. Hindi po sa akin to. Si ma'am po talaga yung may-ari ng bahay. Ma'am Weng, congratulations po sa inyo ni Boss Jun.
Thank you.
Mag-hi naman po kayo sa vlog. Congrats po.
Hello! Thank you, Miss Marimar and Kuya Randa.
Congrats po! Napakaganda po ng bahay.
Thank you, thank you.
<laughs> Nagpipiling lang po ako pero sa kanila po talaga to. Oreno family! Thank you po! <laughs> Pero sana soon, i-claim po natin yan. Di ba, ma'am?
Yes, yes.
Congrats po, ma'am!
Libre lang mangarap.
Thank you po. Opo. Thank you po.